Look oh, hindi pa ba naman kayo makakabili ng ganang kagandang halaman sa halagang 150? Yan oh.
Hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And ayun, parang nagtagal na po ulit <laughs> tayo na hindi nakapag-vlog. Bale, eksakto ng 2 weeks nung last po ako na nag-vlog and eksakto na rin na 2 weeks nung last ko po na mabili yung ating plants, itong ating mga aglonema. And kagaya po ng naipangako ko sa inyo, sabi ko po ay isasama ko kayo kapag niripat po natin or kapag inilagay natin sa pot yung ating mga aglonema. Pero ang nangyari ay bali video na lang ang maiipakita ko sa inyo nung kapag ripat po natin. Kasi yun po ay nung ipakita ko sa inyo, nung i-unbox natin ay nagmamadali nga po tayo, and then kinabukasan po ay niripat ko na yon. Parang medyo maulan nun kasi dito sa amin lagi pong nag-uulan. Kagaya ngayon, kaya yung sinampay ko ay nandyan sa taas. Kanina po ay bigla na lang ulit umulan. Tapos ngayon, tanyo, ang init-init na ulit. Ang init-init na po ulit ng ating paligid yan. Oh. Ang init na po ulit. So yun nga, hindi ko po siya na-vlog sa inyo talaga yung actual natin na pag-riripat ng ating mga plants na yon, or lagi na akong pagre-repot. Paglalagay sa pot ng ating mga aglonema ay, so bibigyan ko na lang kayo ng kaunting throwback. Ano bang tawag doon? <laughs> Throwback. Yung bibigyan ko na lang po kayo ng kaunting pasilip kung paano natin niripat yung ating mga aglo na na-haul. So, bali po yun ay 8, pero nandito na sila. Buhay na buhay na po, thriving na po sila.
Actually, 6 lang po yung ating mga plants or ating mga aglo na nabili kay Ma'am Celeste. Pero may dalawa po tayo na free na aglo. Kaya po bali ay 8 itong magagandang aglonema na pinadala niya sa atin. Sobrang gaganda na po at mga matured na yung mga aglonema na pinadala ni Ma'am sa atin. Yung pong ating nabili ng, kung napanood niyo po yung ating last na vlog, ay lahat 150 lang po itong mga plants na ito, except po dito sa ating Red Emerald na nabili lang po natin ng 100 pesos. So bali yan po yung mga plants na in-unbox ko sa inyo, and then kinabukasan nga po ay ating inilagay na sila sa mga pot kasi uprooted nga po itong ating mga nabili. Nakitang-kita naman po na sobrang dami na talaga ng mga roots ng itong ating mga aglonema. So hindi ko na lang din talaga kayo na isama nga kasi umuulan po ay hanggat maaari ayoko po mag-vlog ng umuulan kasi ang pangit po ng sounds. Ang maririnig nyo lang talaga is yung patak ng ulan sa bubong. So ang ginawa ko po habang hindi ko pa siya naiilagay sa pot ay ibinabad ko na lang muna siya sa planggana na may tubig kasama yung mga coco husk niya at hinayaan ko lang po muna dyan. And napansin ko itong ating Morodoklok na nabili ng 150 ay may hindi pala po siya root. Another shoot na po pala yon or baby niya. So ito po yung ating Red Emerald na nabili lang natin ng 100 pesos. Yan, super lush na and super ganda ng variegation ng dahon or combination ng green at saka pula nitong ating Red Emerald. And ang next naman po natin ay itong ating Red Bangkok. Yan, sobrang lalaki na guys ng dahon nitong ating Red Bangkok. Yan, look. Super healthy and sobrang lalapad na ng dahon niya. Next naman natin itong ating Orange Sultan. Yan, super lush. 150 lang din yan guys. Yan, ang ganda naman ng combination naman ay orange and dark green ng kanyang mga dahon. Yan, super rooted na din. Sobrang rooted siya guys. Mga matured na yung pinadala sa atin ni ma'am. So ito yung dalawa na free, itong mga hengheng. Pero unahin natin itong Morodoklok natin. Yan, na super sulit. Ito yung pinakamaganda or dito ako talaga na amaze dito sa nabili ko na Morodoklok. And look, hindi pala siya guys, sabi ko sa inyo nung i-unbox natin ay roots siya. Siya pala ay shoot or baby na niya. And yan, meron naman tayo dito, ito yung ating Red River. Yan, sobrang ganda ng ating Red River na yan. Ang dami niya na ding nadahon and roots. Yan oh, sobrang healthy na. Sobrang gaganda ng kanyang mga leaves. And sulit na din talaga sa halagang 150 pesos. And ang next naman natin, itong ating 50 karat na sunshine. Yan guys. Ang ganda na din ito. Sobrang ganda na din itong ating 50 karat na sunshine. Kakaiba din yung variegation nito guys. And super rooted na din itong ating 50 karat na sunshine. Yan. Tinanggalan ko lang siya ng mga coco husk niya para mamaya madali na nating mahugasan. Kasi huhugasan muna natin ito guys bago natin diretso na lagay sa pot. And yan yung free, si Red Heng Heng and si Green Heng Heng. Yan, free lang yan guys. Super, super, super lush na din and healthy ng kanilang mga roots. Make sure po lagi na mahuhugasan nyo muna yung mga aglo, lalo na kung mga bagong bilhin nyo lang pa, para make sure po na wala talaga silang mapasama na mga pest or insect dito sa ating mga plants. Pero ito naman nga po ay super healthy. And nag-ready na po tayo ng ating potting mix na ginagamit dito sa ating mga aglo. Yan. Make sure na lagi guys na well-draining yung potting mix na gagamitin nyo. And nagpakita na din naman nga po ako sa inyo ng video ng kung paano or kung ano-ano yung isinasama natin dito sa ating potting mix sa ating mga aglo. Meron po tayong rice hull, carbonized rice hull, at saka garden soil. Equally po yun or equally divided. Pare-parehas lang po ang sukat nito.
Kung gaano kadami ang ipa, ganun din kadami ang rice hull or carbonized rice hull, and ganun din kadami yung ating garden soil. Yan. And then, nag-ready naman po ako dito ng mga pot. Nung una talaga guys, yung niready ko na pot ay maliliit lang kasi akala ko, kasi nga 150 lang yung price, so akala ko maliliit lang yung mga plants. Pero medyo malalaki na nga po or mother type na yung plants na dumating sa atin. So paglalagyan lang muna natin ng potting mix natin itong ating mga pot na iniready. And then, isa-isa na nga po nating itatanim itong ating mga uprooted na nabili kay ma'am. Unahin natin syempre itong favorite ko sa lahat, itong ating Morodoklok. Ayan guys, yung ating Morodoklok talaga yung inuna ko na ilagay sa pot. Medyo maliit pa siya, kaya maliit pa rin na pot yung ating pinaglagyan. Yan. Hindi ko na masyado guys pakakahabaan itong pagre-repot natin kasi more or less naman po ay may idea na kayo kung paano ako magrepat nitong ating mga aglaonema. So yan lang yung inuna ko, yung ating Morodoklok. And press nyo lang lagi, huwag nyo kakalimutang i-press para po yung mga roots niya ay talagang humakab or mag-fit dun sa ating mga potting mix. And yan nga, sunod-sunod na guys nating inilagay sa pot itong ating mga plants or aglaonema na nahol. Mga uprooted ito nung idating sa atin, kaya agad-agad ay ating niripat. Make sure lagi guys na may butas yung pot na gagamitin ninyo para tumustos yung tubig. Hindi siya maistakan ng tubig para iwas root rot. And yan ang ating plants. Sobrang ganda. Ito malaki na, kaya malaki na ding pot yung ating ginamit. And ito ding next natin, itong si Orange Sultan. Sobrang lago na din niya and sobrang laki na. Kaya may malaki na rin na pot yung ating pinaglagyan sa kanya. Ayan. Nabubulol pa tayo guys. And yan, ang ating Red Emerald, yan. Malaki din to, kaya dito din sa malaking pot natin nilagay. Mura na guys ngayon yung mga paso. Yung ganang kalaki, nabili ko lang yan ng 25 pesos. Yan, itong ating pot. Apat lang yung binili ko na medyo malalaki. Kaya yung iba ay sa maliit pa rin natin inilagay. And ito, ang ganda din itong ating Red River na to. Super ganda. Sobrang ganda. Yan, oh. Yan pa, yung ating 50 karat na sunshine. Ang ganda din ito guys. Meron akong 10 karat pero iba pa rin to eh. Iba pa rin yung combination ng dahon nito. And yan, ang ating free na red hengheng. Nung una, dyan ko nilagay sa medyo malaki na pot itong ating si red hengheng. Kaso, nung huli, na-realize ko na yung green hengheng natin ay dun sa medyo maliit. So, pinagpalit ko siya.
Pinagpalit ko ng pot itong dalawa. Hindi ko na lang pinakita sa inyo yung kung paano ko pinagpalit ng pot.
So 2 weeks na nga guys after nung ating mailagay sa pot yung ating mga bagong aglaonema na nabili or na-unbox last 2 weeks ago. So yun, bibigyan ko naman kayo ngayon ng update kung anong itsura nitong ating mga aglo.
So yun nga, dito ko muna nilagay yung ating mga aglo na nailagay sa pot kasama nung mga dati ko pang aglo na nabili mga 2 months ago naman or 3 weeks or 3 months ago. Yan, dyan sa hilerang yan. So unahin natin dito sa portion na to. Dito kasi sa area na to hindi masyadong naiinitan eh. Kasi ito nga yung aming pinaka-terrace. So may bubong ito guys. Yan, may bubong yan. So morning sunlight lang ang pumapasok dyan or yung tumatama dito sa ating mga plants na gustong gusto naman nitong ating mga aglo. So unahin natin itong ating free. So ito guys yung ating sinasabi sa inyo na itong si Green Heng Heng ay nailagay ko dito sa medyo maliit. And yun nga, pinagpalit ko siya kasi na-realize ko na mas maliit tong si Red Heng Heng. Kaya siya kung inilipat dito. Yan, yan na guys ang itsura niyan. And nga pala, kung mapapansin nyo, tuyong-tuyo yung ibabaw niya. Pero kapag kinutkot nyo siyang ganan, yan, look, basa pa. Basa pa yung kanyang potting mix. So, yun lang yung tinginan ko or kung paano ko malaman kung didiligan ko na or hindi itong ating mga aglo. So, yun nga, kung mapapansin nyo, dry yung ibabaw. Dry kasi iba yung kulay niya. Pero once na kinutkot nyo siyang ganyan, yan, kaunti pa lang yan, eh, medyo madilim, madilim or maitim siya sa ilalim. So, ibig sabihin lang guys, basa pa yung kanyang potting mix. And yun ang kagandahan kapag may rice hull yung ating medium na gagamitin sa kanila kasi nag-hold ng moist itong ating mga rice hull. So yan. So kahit dry yung ibabaw niya, ay pag ginanyan nyo siya, yan, basa pa. Yan o, oh, basa pa siya. So yan, ito naman yung ating si Red Bangkok. Yan. Yan guys yung itsura niya. Yan o. Oh. Kung dati ay mga droopy siya, droopy itong ating mga aglo. Kasi nga uprooted sila. Eh ngayon, yan. Ang gaganda na. Ito naman yung ating si Red Emerald. And dito sa portion natin na to, ito yung mismong terrace natin. Ito. Hindi ko na guys ipapakita sa inyo yung mga datihan na. Ito na lang mga bago. Ito kasi dati ko na to eh. Ito si ating Red River. Yan. Super lush. At super ganda na din niya. Look.
Look oh. Yan yung ating si Red River. Ganyan kaganda or kapula yung variegation nito. Yan. Yan. Yan oh, ang lush, ang ganda. And kung tutuusin, ito yung pinakita ko sa inyo na pwede na nating itap cut. Kasi look, yan oh. Meron na tong matured na parang lalabasan ng roots. Yan. May node na siya na paglalabasan dyan. So kung tutuusin, pwede na natin tong itap cut pero hindi ko siya gagawin kasi gusto ko munang i-enjoy ang pagiging lush niya. And then gusto ko muna din na mag-thrive muna siya dito sa aking area or dito sa aming lugar. Yan. And yan, mga dati na yan. Mga dati na yan. Yan, yan pa. Ito si ating Orange Sultan. Yan. Medyo magabok lang. Magabok ang dahon. Ito, sa akin na to nag-unfurl. Itong leaves na to. Sa akin na nag-unfurl itong dahon na to. Leaves na ang dami. Itong leaf na to ay sa akin na nag-unfurl. Yun. Yan. Ito guys, pagkaripat nito, nag-intay ako ng 1 week, saka ko to diniligan. And then, yan, siguro mga mamaya or try nga natin. Kasi dito sa area na to, iba na dito eh, medyo na tatambayan na siya ng init. Mas matinding init yung ano niya. Pero look, medyo basa pa rin naman yung potting mix niya. So, pwedeng hindi muna natin diligan pag ganyan ang itsura kasi ibig sabihin lang, basa pa yung ilalim niya ng kanyang potting mix. So, yan si ating Orange Sultan. Look. Look, oh. Hindi pa ba naman kayo makakabili ng ganang kagandang halaman sa halagang 150? Yan, oh. Uncommon ito. And dati, sobrang rare nito. Ito ay parang may kaparehas yung ating Starbucks. Eh, yun nga lang, ay medyo pabilog. Eh, ito patulis or pa matulis yung edge niya. Yung dulo ng dahon niya ay ganyan yan. Pero halos kaparehasin siya, lalo pag ganito, kaparehasin siya ng Starbucks. Yung ganun guys ay medyo mahal pa. And ito pa. Ito pa. Yun. Look, si ating Morodoklok. Yan. Akala ko roots dati yan. Hindi pala. Another baby pala niya. Yan oh. Visible na siya ngayon. Hindi kagaya dati. Yan. Yung ating Morodoklok. Yan oh. Ang ganda.
Inip na ako na maging lush yan. Na sobrang maging lush. And yan, medyo basa pa or talagang kitang-kita nyo na basa pa talaga yung potting mix niya. And ito naman yung ating last sa bali 8 na bagong aglo natin. Si 50 karat. Yan. Ito yung matured na leaf niya. Yan. So, pag mga bago lang, ganun ang mga itsura niya. Pero later on, nagiging ganyan. Yan. Iba pa din to eh. Kunin ko yung ano, pagtabihin ko yung aking 10 karat dito kay 50 karat. Yan. Ipagtabi natin. Look. Yan o. Ito si 10 karat and then ito naman si 50 karat. Yan. Parang parehas pero parang hindi. <laughs> Parang parehas pero hindi. Yan. 'Di ba? Mas maganda tong 50 karat. Or mas mapula lang, mas lamang sa pula itong ating 50 karat. Kasi parang to, more on may white naman siya. May white splashes. Iba naman yung seller na binilhan ko nito. Iba, hindi dito kay ma'am. Yun na guys, yung update natin dito sa ating mga aglonema na nabili or na-order online and napaship through LBC ni seller at napakadali kong nakuha and napakadaling dumating dito sa amin. One day lang yung inintay. Siyempre tayo pag may ganung mga parcel, inip na inip talaga tayo na dumating, di ba? Sinong relate dyan na ganun, na kapag may parating na parcel ay talagang inip na inip. So yun guys yung update ko sa inyo sa ating mga aglo, and pasensya na ulit at talagang after 2 weeks pa ulit tayo nakapag-vlog. Talaga hindi po natin magawa on a regular basis na talagang tayo po ay magva-vlog. So dun po sa hindi pa mga nakaka-subscribe dito sa ating YouTube channel, tayo po ay patuloy na lumalaki ang ating YouTube channel, although talagang pasensya na kayo at talagang singit-singit lang yung ating pagbo-vlog. Nangangati yung aking ilong. Singit-singit lang guys yung ating pagbo-vlog. So, ganun pa man, eh, hindi ko naman po kayo nakakalimutan na i-update dito sa ating garden, lalong-lalo na po dun sa mga aglonema kasi talagang sabihin ng unfair ako kasi parang pagdating talaga sa aglo ay gustong-gusto ko sila. So, yun. Dun po sa mga mahilig sa halaman na hindi pa nakaka-subscribe, subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel. Click nyo lang po yung black na may nakasulat na subscribe button dyan sa baba. And hit nyo na din po yung bell para lagi po kayo manonotify every time po na nag-upload ako ng mga bagong videos. So, ingat po kayong lahat and bye everyone. God bless po. Bye!